Ang mga utos ng Diyos ay binigay para sa ikakaayos ng ating buhay. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay eh, nagugustuhan natin to. Unawain natin kung bakit. May mga pagkakataon na ang pakiramdam ng marami ay parang sagabal ang batas sa kasiyahan ng kanilang buhay. Minsan kapag traffic, eh pati sa nagta-traffic nainis tayo. Yun bang tipong kapag yung lane natin ang pinahinto ng matagal, eh parang ang sarap sabihin na, ano ba yan? Parang di mahusay ang nagta-traffic. Pero kapag tayo naman ang pinauna, eh masayang masaya na tayo sa nagta-traffic. Sa iba pang mga batas, eh madalas ganyan din. Yun bang tipong ang tingin natin sa mga ito ay malaking hadlang sa buhay at parang pampahirap lang? Naisip mo ba kung ano ang magiging epekto kung walang batas? O kaya ay kung hinayaan na lang tayo ng Diyos na walang gabay mula sa Kanya? Merong sinabi ang Biblia na pagkakataon na ginawa ng mga tao ang tama sang-ayon sa kanilang sariling paningin. Ang sabi ng Bible, nang panahong iyon, walang hari sa Israel. Kaya ang bawat isa ay gumagawa ng kahit anong gusto nilang gawin. Napakalaking kaguluhan ang dulot nito dahil sa kung gaano kadami ang tao, eh malamang ganon din kadami ang tama. Yun nga lang, namamagitan ka sa dalawang tao na parehas nag-iisip na siya ang tama, eh magulo na. Eh paano pa kaya kung tayong lahat, eh ganyan ang isip? Nangyayari ito sa iba't ibang paraan. Nandyan yung tahasang pagsuway dahil iniisip na mas marunong pa siya sa batas. Kaya tuloy kahit sa simpleng stoplight lang na tatlo ang kulay, parang kanya-kanya na rin ang interpretasyon. Sabi ng iba, kapag ka green, go. Kapag ka yellow, warning. Pero sa iba naman, abot pa yan. Kapag ka red, stop. Pero meron din namang titingin-tingin muna at kapag walang nakakita, didiretso na rin. Meron din yung nagre-rebrand ng kasalanan. Yun bang malinaw na sinabing mali ay tinuturing pa ding tama. Tandaan natin na ang lason, kahit baguhin mo ang tatak o label nito, ay lason pa din. Ang kautusan ng Diyos ay madalas hindi pinapansin ng tao o kaya naman ay tahasang sinusuway. Alalahanin natin na kung may utos nga, eh nagkakagulo na. Eh ano pa kaya kung walang utos? Paano na kung walang gabay at hahayaan na lang ang taong magpasya kung ano gusto niya? Paano kung yung mali sa iyo ay ginawa sa iyo dahil sa kanya ay tama ito? Ang pagmamahal ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng kalayaan na gawin ang tama at limitasyon o pagbabawal sa mga bagay na mali. Parang isang magulang na nagbibigay limitasyon sa anak. Ginagawa ito hindi para paliitin ang mundo ng anak, kundi para lalong umayos ang buhay. Tandaan mo to, ang do's and don'ts ng Diyos ay nagmumula sa puso niyang nagmamahal sa iyo. Para sa ikabubuti pala ang batas ng Diyos. Kaya sundin mo ito at asa ka pa.